So ngayon, nandito na ako. Pauwi na ako ngayon. Katatapos lang ng duty ko. And nandito na ako sa parking para sa service namin. Actually, yung service namin is binabayaran namin every month. 500 dirhams lang din. Yun, para hindi na ako mag-commute. So, nag-rent na kami ng car. So, sama-sama rin kami mga empleyado na sumasakay dito. So, silang store na din. Ganito kami everyday. Life update. <laughs> Hi, Ryan! <laughs> Albar siya. Hindi na. Baka next month. Try ko. <laughs> Oo. Naglipat ako. Kasi sa umuwi ako dati. Ha? Lipat ulit ako. Sana. Sige na, bye! So, sakay na tayo. Ayan, service natin sa sasakyan. Ayun, nakababa na ako dito sa stopover ng service namin. So, hindi muna ako uwi ng bahay. Dahil pupunta pa ako dun sa kabilang store. Pupunta pa ako sa kabilang store para mag-pick up ng stocks kasi meron kaming pinatransfer na stock. At the same time, tatawid muna ako sa dali. <laughs> Yan. Tumakbo ako. Kasi bawal tumawid doon. Hindi ako pumunta sa pedestrian line. <laughs> Tumawid lang ako bigla. Yan. So, ayun nga. Pupunta ako dito sa kabilang store para mag-pick up ng stocks kasi nagpa-transfer ako ng isang stock na wala akong stock sa store namin. So, para hindi tayo mawala ng benta, hindi tayo mawala ng sales, para ready tayo sa items natin. So, nagpa-transfer ako as early para or magkaroon ako ng backup. Kasi kung wala kang stocks, wala kang benta. So, parang hindi naman okay, di ba? So, ayan, <laughs> dito na ako. Hinihingal pa ako, tumakbo ako. <laughs> So, time check na is 11 exactly. 11 p.m. na dito sa Dubai. So, ayan. So, 9 hours nakatayo ka sa store. And, ayan, pagdating mo sa bahay, pagdating mo dito, mag-work ka pa. Kasi, wala naman kami dito mga kasama sa bahay. So, mag-iisa lang kami. So, pagdating sa bahay, may mga gagawin pa kami mga household na trabaho. Ayan, dito na ako. Ito muna ang daming tao. Nakakahiya. Nahihiya ako mag-vlog pag sa parking kasi nga tinitingnan ka nila. Nandito na ako.
So, andito na ako sa store. Yan yung store niya. Yan. Ito yung store na kukuhanin ko yung stocks. Diyan ako papasok para kuhanin ko yung mga stocks. So, hindi ako makakapag-video sa loob. Pauwi na ako ngayon. Nakuha ko na yung, ayan. Nakuha ko na yung laptop na kailangan ko. Ngayon, pauwi na ako. So, yan, nandito na ako sa bahay ngayon and nakapagbihis na ako. Gagawin ko na naman is, magpe-prepare ako ng baon ko for tomorrow. So, magluluto muna ako. And papakita ko sa inyo kung ano babaunin ko. Ang ganito kami lagi dito sa abroad. Ganito, ito yung ulam ko. Piprituhin ko siya. Bumili ako ng isda kahapon. And piprituhin ko siya para hindi na ako bibili dun sa store. Kasi ang mahal ng mga pagkain pag bumili ako dun sa mall. So, ito yung pinalagayan ng aking mga gamit para sa pangluto, para sa mga ingredients. So, dito ko na lang siya lalagay muna kasi malamig pa siya. Babad ko muna siya sa tubig para mawala yung ano, yung lamig. So, ayan. Ito ang aking baon for tomorrow. So, ayan. So, lalagyan ko ng tubig para mawala yung ice. At saka, mamaya ko na siya lulutuin. So, time check, 11:30 na today. 11:30 na now. So, hayaan ko muna siya dyan para ma-defrost muna yung isda kasi nga frozen siya. Kasi kahapon ko yung binili, so ngayon ko lang siya lulutuin para baunin ko bukas. Pero hindi na ako bibili sa store. Ayan. Ito ang hapunan ko. Ayan. Tapos, nagtimpla lang ako ng gatas. Ayan. Ito lang yung ano ko, hapunan ko ngayon. Kasi kumain naman ako kanina ng lunch. Nagbaon din ako. Kaya ito lang. Ito lang pagkain ko. Mahina lang boses kasi may natutulog. Ayan. Dito ako sa bed ko ngayon. Nanonood ako. Haggard na ako. Ba't ako dyan?
이런 생각은 안 든다. 호랑이는 제가 볼 수 있다면 혹시 호랑이인 척 해볼까? 그래서 버릇날까 봐.
Hi, I'm back. So ngayon, magluluto na ako. Ito lang yung ingredients ko. Sibuyas, saka lemon. So, piprituhin ko lang siya sa hugasan ko muna.
Nice one. Ayan na siya. Ayan. Ganda. Sarap.